Na.
Hi guys! Um, welcome to my vlog. So ngayon, um, ang i-vlog po natin kasi maraming nagre-request po sa atin na uh, mag-house tour tayo kasi um, marami nang hindi um, convenient sa mga ta uh, sa mga update dito sa aking bahay. At gusto nilang makita kung anong um, bago, anong luma. At sabihin ko na sa iyo agad-agad, walang nagbago. <laughs> Pero bago ang lahat, maglilinis muna kami ni Mother. O, di ba? At isa-isahin po natin, i-explain po natin yung mga bagay-bagay na dapat um, i-explain po natin. Like mga mga gamit, o, di ba? So, tara na. So, dito muna tayo sa taas, guys. Sa taas muna tayo kasi itong taas natin ay, um, by the way, itong mga itim-itim na to ay hindi pa talaga siya na, napinturahan. At uh, yung mga alikabok, like itong mga supot, ito, wala talagang masyadong naglilinis ito sa bahay <laughs> kasi si mama lang naman ang tao dito sa bahay, at saka si papa, yung pamangkin ko, dalawang lalaki, at saka yun lang. So dito tayo sa taas, guys. So ngayon guys, uh, sobrang ano pa talaga yung bahay, sobrang gulo pa po talaga. O, alika. Mm, kasi mag-ano kami ni Mother ngayon, mag um, mag general cleaning. So di ba nakita niyo naman yung mga ano natin, yung mga sopa natin dyan, no? At si Mother naglilinis at yan, di ba? So mamaya po ay sobrang gulo. Ipakita mo yung kaguluhan ng ating bahay. Dito, ipakita mo. Oo. O, di ba? So mamaya lang guys, maglilinis muna kami. Kaya bye!
Inaw na silong na kanaw ay balik ka na.
So ngayon guys, um, kailangan muna namin linisin to kasi si Mother kasi, di naman si Mama oh. Si Mother kasi, ano, um, minsan lang nakakapaglinis ng ganito kasi nga, busy talaga si Mother. Kami lang naman ni Mama, ako, Papa, pamangkin ko, at saka yung bunso ng kapatid, lahat lalaki, mga tamad. So, uh, ngayon, mag-general cleaning kami ni Mama. Oo, so, alika. Alam nyo guys, ito ay makina po ni Papa. Ito yung old na makina ni Papa at ito yung makina din niya. At uh, nakabili na rin siya ng bagong makina. Ito yung bagong makina niya. Oh. Nakabili na. So ayan, sa karton. Ayo. Ha? Okay na. Ito ka ma.
Asas ko. Ano ba to?
Hello po, sir.
Tigilan mo nga ako. Sinabi ko na hindi ko kailangan, di ba?
So ito kasi guys, um, ito
Ito ka ba?
Hello po, sir.
yung ito yung kama ko dati.
Hindi ka ba nakakaintindi?
Ito yung kama ko
Ha?
Nakita ko po kasi ang message ninyo, sir.
dati.
Kailangan niyo po ng platform kaso wala po kayong mahanap na mapagkatiwalaang platform.
Dito na lang namin ilagay kasi wala naman natutulog dito. Dito ko ilagay.
Huwag mo akong Ang dami ko nang sinubukan, ang haba ng proseso, pero wala naman ako nakuhang pera.
Ito Tapon na
Ang platform na ito ay nagbibigay ng loan ng hanggang thirty thousand pesos. Darating na agad ang pera sa loob lamang ng tatlong minuto.
Iulong na na, mama. Iulong na na, mama.
Kailangan lang ng iyong I D card at phone number.
So, hindi mahaba ang proseso.
Ito kasi guys.
Yes, sir! Sundin lamang ang tatlong steps. Ilagay ang number, mag-place requisition, at maghintay lang ng ilang minuto sa pagdating.
Marami sama ito, alam nyo guys, yung taas, oh, tingnan mo. Halika nga muna. Ito, oh, tingnan mo yung mga gamit dito. Hindi, hindi nila nilalabas kasi, iwan ko ba dyan sa kanila.
Huwag ka nang mahirap na estilo.
Mm. Tapos, mahilig sila mag, mag-ipon dito ng mga basura. Tingnan mo, oh. Nila, nilano nila dito. Nito. Oh. Tingnan mo ha, ang balas, oh. Tingnan mo, nilalagay ka sa sulok.
Mga butilya gani.
Kaya nabubulok yung ano kasi. Tanggalin ko nga ito lahat. Kaya siya nabubulok kasi lahat ng mga dumi dito nila, ano, sa gilid. Pag sila, pag sila kasi dito sa bahay, madumi talaga yung taas. Kasmanin ko na lang ito guys. Kaya mag-alis muna ako. Bye! So ngayon guys, um, finally, uh, medyo nalinis na yung buong bahay. Um, siyempre, uh, halika. Siyempre, uh, magluluto tayo ngayon ng gulay. Ito yung gulay namin ngayon, oh.
Kabalo na ka.
Uh, bumili ako ng gulay, kalabasa, at saka kasi mag, ano kami, ano eh, niyog, may niyog pa kami dito. Oh, niyog kasi magagata ako. Ako yung magluluto. Oh, magluluto ako ngayon ng gulay ngayon. Oh, kanina kasi habang nag-ano kami, nag naglilinis kami ni Mother. Um, nag-ano ako, nag-sideline ako mag mag-ano ng dahon ng malunggay kasi kailangan talaga at uh, mamaya po ay magluluto po ako, magpe-prepare po ako. At syempre, malinis na talaga yung bahay namin kasi nung kanina kasi sobrang dumi talaga ng bahay. So, by the way guys, ito talaga yung bahay namin, sobrang lawak, uh, walang masyadong gamit kasi nga itong kawayan na to, yung mga gamit namin, yung mga gamit na binili ko nung una ay nasa taas lahat. Yung sofa, yung glass, yung mga gamit na binili ko, andun sa taas, nilagay ni Mother. Kasi ayaw, sabi ni Mama sa akin, ayaw niyang ilabas dito sa bahay kasi um, baka daw mabasag at masira, hindi na daw siya makabili ng mga mga gamit na kagaya ng inano niya sa taas, uh, nilipat niya sa taas. So, ngayon guys, habang nag-ano ako, nanonood ako T V, nanonood ako ng T V. So ito guys, yung mga itim-itim dito guys, um, by the way, hindi pa po talaga siya napinturahan. Baka next month, sa, sa by August, um, sabi ko, Mag, mag ano na to, mapinturahan ko na talaga to. Oo, sabi ko sa ano ko, bibili talaga ako ng pintura na ano, um, apat lang naman to na magkasya dito. Dalawang kwarto, ito lahat apat na apat na to lahat, apat na galon. Apat na galon po ang ang dapat um, ipintura dito sa ating bahay. Kaya may mga itim-itim talaga siya kasi nga hindi nga siya napinturahan. Oo, so dito naman tayo sa aking room. O, di ba, wala rin pintura. Ito yung aking room, ito yung ano, kay madam talaga to, itong bedsheet natin. Kay madam tong bedsheet. So, ni ano ko na to yung bedsheet natin. Ang ganda ng bedsheet, o, di ba? Ang ano tingnan, ang fresh tingnan. Oo, kasi maglilinis pa talaga. Hindi pa po talaga kami tapos magtapos maglinis. So, isang tataas naman tayo. Itong dapat ito, dapat kasi itong mga kawayan sa taas ilalagay. Hindi nilagay ni mama dito yung sofa kasi yun nga, sabi ko sa inyo na hindi na daw siya makakabili ng gamit. So dito naman tayo guys, halika sa taas. Sa taas naman tayo. Alam nyo guys, dito sa taas naman natin, kasi ang gamit ko pa talaga ang kulang, hindi ko pa na natapos talaga sa taas. Kasi sa taas naman ay pintura lang naman dito ang kulang sa taas. At itong kwarto. Ito. Itong kwarto, isang kwarto lang naman dapat sa taas. Isa. Diyan. Ito yung sopa natin. Yung sopa natin, ito yung mesa dito nilagay ni Mama at ibang mga gamit nasa, nasa nandito sa kwarto. So itong kwarto naman ay hindi pa talaga siya natapos ko. Um, hindi pa siya natapos, pero may mga balak na po talaga ako dito sa sahig namin. Di ba yung sahig namin, tingnan mo? Oo, kasi ito ay tinatakbuhan ng mga bata. At ito naman yung mga labahan natin. Ito yung labahan dito, nagsasampay si ma- mama. So, um, ang maganda, ang maganda talaga dito sa aking taas, ang kulang na naman sa taas ko ay pintura lang talaga. Pintura lahat dito. At mantel. Pintura, mantel, at saka kwarto lang. Tatlo lang talaga yung kulang sa aking bahay talaga guys. Tatlo na lang talaga at mata- matatapos na siya. Kasi ito kasi balak ko kasi mag, mag, magmamantel ako dito eh. Balak ko kasi mag, ano tong mantel na to, puro ma mahaba yung gagawin natin mantel, proseso mantel na, na yan. Siguro gagastos tayo ng three thousand. three thousand siguro yata yung mantel natin na kasya. Saka yung pintura naman natin ay one three ata yung pintura or one thousand. So apat, ano, um, four thousand. Or ano, basta, or one two ang pintura. So mantel naman three thousand, so seven thousand na. Plus dito naman sa atin, sa ating kwarto, ay hindi ko po alam yung mga materialis dyan. Yun lang talaga ang kulang natin guys. Kaya nag, nag ano na ako ngayon, nag, naisipan ko na talaga na siguro kailangan ko nang tapos-tapusin to pag magkapera tayo, magkasahod ako. Kahit kunti-kunti, at least may nakikita ako. Yun talaga yung final natin. At syempre guys, halika.
Dito naman sa baba, may mga balak talaga ako dito sa baba. Mm-mm. Dito naman ay ano, malinis na dito guys. Dito naman ay balak ko kasi dito, ito yung lutuan natin na natapos na. Kasi bawal naman siya kuralin dito kasi nga daanan. So, basta may balak ako dito talaga. Gusto ko talaga simintuhin to, gibain to dito, simintuhin. Dito yung ilagay ko yung stove ko. Pero gan basta, matatapos din yan. So yun na nga. Um, nagbabalak pa lang po talaga kasi pag umuulan talaga dito is nagbabaha dito eh, pag umuulan. Oo. So yun lang. Nagsasaing muna ako guys. Dito ako nagluluto. So dito balik tayo dito. Si mama naman o nag ano, si mama nagtatanim. Ayan, si mother. So balik tayo dito. Oh. So yun lang. Halika muna ba dito, ma? Halika muna dito, mother.
Ha?
So anong balak mo talaga sa bahay? Halika nga muna, pagawin natin si mother. Alam mo, anong balak mo dito sa bahay? Halika. Ali ba? Anong balak mo sa bahay? Anong mga plano mo dito?
<coughs> Akong plano nga ma mapintalan kanang akong balay nako kay dugay naman kuno na ma, ma mapintalan. Gusto nako nga mapintal na jud ni.
Pintura o... Ah, gusto pala ni mama mapinturahan. So yun naman ang next ko kasi nga, 'di ba nagka ano si father, nagka sakit-sakit. Oo. So yun na nga na ano, 'di ba? So baka mga next month mapinturahan na to, mother. So yun lang. At mag-ano muna tayo dito guys. So magluluto muna tayo dito. Continue muna tayo sa trabaho natin. Kasi tapos na ako maglinis. Maglilinis talaga ako. At saka si mama na po mag ano na, mag uh, bahala sa mga kunting lilinisin. Kaya guys, thank you so much guys and God bless. Mag, mag ano muna ako, mag-prepare muna ako dito guys. So continue tayo sa ating um, lulutuing gata. Ito. Mm. Continue tayo dito guys. Okay na yan. Okay na. Mm.
Ano?
Ilalagay mo na. So ayan na siya guys. So kain. Habang nanonood kami ng T V. Mm. Oh na mama. Mm.
Binabati kita, Afrikano.
Mama, kaon na.
Kunin mo na ang panalo. Nakikiramay ako sa pagkatalo niyo. Pagkatalo?
Kain tayo.
Tingnan mo sila.